May kinalaman sa pulitika. Yan ang hinihinalang dahilan ni Lemery Iloilo re-electionist Mayor Ligaya Apura sa pagpaslang sa kanyang asawa. Pinaulanan ng bala ng anim na lalaki ang sasakyan ni Jun Apura noong Lunes. Dinala sa ospital si Apura pero idiniklarang dead on arrival. Bukod kay Jun Apura, napatay rin ang kanyang bodyguard habang nasugatan naman ang dalawa pa nilang kasama. Ayon sa alkalde, nakatanggap ng pagbabanta ang kanyang asawa bago nangyari ang naturang ambush.
Nakaistorya ni siya sa akon. Siling niya, "Day, bayad na kuno ang ulo ko."
Nahuli naman agad sa pursuit operation ang isa sa mga suspect sa pagpaslang na kinilalang si Mario Cabarubias. Nakuha kay Cabarubias ang isang M14 rifle, mga bala at ilang granada. Patuloy naman pinaghahanap ng mga otoridad ang iba pang mga kasamahan umano ni Cabarubias.
No, we have the suspect with us. Sana mag-cooperate siya, no? We are hoping that he will cooperate para malaman natin kung sino yung mastermind at saka kung ano yung suspect, kung ano yung motibo sa pagpaslang sa itong mga biktima natin ngayon.
Inamin naman ng suspect ang pagkakasangkot nito sa krimen. Ayon sa kanya, inutusan raw silang patayin si Apura. Ngunit hindi raw niya kilala ang nag-utos sa kanila. Habang patuloy ang investigasyon, hiniling ng pamilya Apura na dagdagan ng mga pulis sa kanilang bayan, lalo na sa araw ng eleksyon. Isa kasi ang bayan ng Lemery sa 13 lugar na kabilang sa election watch list sa probinsya.